Ayan mga buddy, nandito na ulit tayo sa Santo Domingo Highlands. Dito tayo dadaan dahil sarado rin uh, kalsadang na nandun eh. Tayo muna ay nagpaalam sa kinauukulan na tayo ay aakyat. Eh, hindi ko pa nadadaanan na rin uh, kalsadang ito dahil doon tayo dumaan nun eh. Sa usual na daan. Ay saan kaya ang daan din eh? Are kaya? Ito nga kaya ang daan? Tingnan muna natin. Ito ba ang daan? Oo. Okay. So, ito siguro. Kailangan nating i-recon. Mabuti na lang walang ulan mga buddy. Oh my God! Whew. Wow. Ito nga. <laughs> So nag-detour tayo ng konti mga buddy para makapasok tayo dito sa Santo Domingo. So last time na pumunta tayo, maulan. Kaya yung uh, putik dito sa kalsada eh kainaman na ang nangyari sa atin noon. Pero ito, nagbabalik tayo para maipakita ko sa inyo ang ganda ng lugar na ito sa pangalawang pagkakataon. Hindi tayo nakapagpalipad ng drone noon. Pero ito na mga buddy. Gagawin na natin pag-akyat natin doon sa taas, doon sa mismong uh, rebulto. Ayan. Uy, teka, dito muna tayo ha. Papakita ko lang sa inyo itong lugar na to. Ayan. Hindi ito yung uh, daan papunta doon sa taas, pero tingnan niyo mga buddy. Ay, ang ganda. Oh. Di ba? Ang ganda. Balik na tayo. At tayo ay Dito naman sa kabila. Ito yung daan paakyat. Kita nyo naman yung mga kabundukan na yan, oh. Dito ako noon nahirapan. <laughs> Dahil sa sobrang putik. Kahit anong preno ko pababa, eh, umuus-us yung gulong natin. Yan na. At least ngayon, hindi tayo nahihirapan ngayong dumaan. So may daan doon sa kabila. Pero alam ko, pwede dito sa, ano, dito sa kaliwa. Ayan na, akyat na. Ay, nako, grabe, ang ganda, oh. Hanggang doon tayo sa Monte Cristo. Ay, ang lamig na dito. Shit, ang ganda. <laughs> Woo! Oh my God, may konting putik. May konting putik din. Ang ganda, oh. Eh, saan dito ang daan? Ay, doon pa. Wow. This is the view. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan. Malapit na tayo. Konti na lang.
Yan na. So itong uh, talagang maulan mga buddy, hindi tayo pwede makaakyat dito dahil maputik. Eto na ang kalsada. Ay! Woo! Yes. Nakarating din tayo sa wakas dito sa Santo Domingo Highlands. Mission accomplished tayo mga buddy. Mission accomplished. So yan na yung uh, Monte Cristo. Wow. Ay grabe, doon tayo galing sa pinakababa. Ay. Imagine kung gaano kaganda ang view dito. Woo! Buong Batangas City, mga buddy.